Anong bye? Action na nga eh. Oh, wag na ibulgar ang hindi dapat ibulgar. Sama naman ako. Diyos ko naman, mga itsuserang to. Oh, kasama ako.
Diyos ko, sa salera mo
Alam mo, ako yung may pinakamaganda. Uy, sama mo naman ako.
Sige. Naka-start na ba to?
Tangina, umuulan. Hindi pala siya depindot.
Si OB na lang yung kinuna. <laughs>
Ang sama na ugali mo yun. Hoy, ikaw lang hindi pa humahawak ng picture, ah.
Oh, ayan na. Hawakan ko na.
Oh.
Na akin na.
Ay!
Focus yun ah.
Ayan.
Oy, kunyari, Japan, Japan.
Oy, video yan sa... Bakit may ganyan?
Save muna.
Ba't nakapost kayo video yung mga bakera?
Save muna ba?
Oh, okay na. Oh, bye-bye! Ay!
Anong send?
Oy, bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye kayo sa... Ano ba?
Tama na, ayoko.
Oh, wala na.
Tagal naman ng babay na yun.
Wala na.
O, picture.
Hindi, meron pa. <laughs>